Ang Taiwanese celebrity chef na si Hsieh Chia-Hsuen ay na-expose para sa kanyang nakakaskandalong soft porn na photoshoot na kanyang ginawa pitong taon nang nakalipas. Ang mga litrato mula sa photoshoot na yon ay kumalat na sa internet. Dineny ni Hsieh noong una na siya ang nasa mga litrato, pero noong December nine ay umiiyak na umamin na rin ito. Ayon kay Hsuan Hsuan, kinailangan daw niya ng pera para sa kanyang pag-aaral noon kaya niya nagawa ang ganitong klaseng photoshoot. Ang mga magulang ni Hsuan Hsuan ay naghiwalay noong siya ay twelve years old pa lamang at siya ay pinalaki ng kanyang lola na namatay noong siya ay nineteen. Dahil dito ay naging showgirl si Hsuan Hsuan at sumali siya sa photoshoot para kumita ng pera. Wala na sanang makakaalam pero ini-release ng photographer ang mga litrato at mabilis na naging viral ang pagkalat ng mga ito sa internet. Ayon din kay Hsuan Hsuan, nag-iisa lang ang photoshoot na ganito na kanyang ginawa at sa kanyang pag-amin sa katotohanan ay napagaan rin ang kanyang loob. Ayaw sana niyang magsinungaling noong una pero natakot siya sa panghuhusga ng publiko. Si Hsuan Hsuan ay dalawang taon ng karelasyon ng kanyang Italianong boyfriend na isa ring chef at sabi niya ay walang pakialam ito sa kanyang nakaraan at tinutulungan pa siya ng kanyang boyfriend na malampasan ang pagsubok na ito.